Mga ka-idol, isang mapagpalang umaga sa atin lahat ngayon umaga, okay? Ito na naman si Boy Gala Juan, okay? So, shoutout pala sa atin lahat sa pamilyang Glacier, mga kamag-anak ko sa Siargao at mga classmate ko sa Surigao. So, shoutout sa atin lahat. God bless po. Sama tayo na ron. Ingat po. So, mga ka-idol, isi-share ko lang. So, uh, nagpapa-shoutout out ni uh, pare Igot ko, Oscar. So, may napulot kasi. So, uh, ito estudyante, baka kilala nyo. So, may necktie pa siya sa T U P. Okay. So, isasauli natin. So, kawawa naman itong estudyante kay Mika E. Valenzuela. Wala. So, sa te- technical, technical pala to si, ano, si Madam. Okay, so sana kung sino man nakakakilala nito. Dito lang sa may sa F T I, uh, sa sa may tenement to. Ayan. Miss Nika Valenzuela. Okay. So sana saan ka man, ma'am, uh, nandito yung I D mo. Napulot ko. So mamaya tawagan kita at kukontakin kita, okay? So God bless. Uh, so ito ay napulot ng pare ko. Uh, shout out kay pare Igot Oscar, okay? Thank you and God bless, pare. So ayan na. Pina-shoutout natin sa kawawa naman yung estudyante, baka hindi makapasok. Okay? Maraming salamat and thank you at God bless. Tatawagan natin to. Kawawa naman. Okay? Thank you. Bye. So isang mapagpalang sa ating gabi sa atin lahat mga ka-idol. So si Ma'am so pumunta dito para i-claim talaga niya yung I D kasi kailangan-kailangan niya sa school. Dito sa T, sa T U P, dito sa may tenement. So tara, samahan niyo ako at panoorin natin mga ka-idol. Let's watch this. Okay? Thank you. So magandang gabi mga ka-idol. So sa atin lahat isang mapagpalang gabi. So actually, uh, sinadya talaga ni Ma'am Mika. So mission accomplished po. So sa lahat ng mga estudyante dyan na sa Arca, so lalo na ang pinakamahalaga yung mga I D. So ingatan natin kasi uh, hindi kayo makakapasok sa school or either gamitin man sa anumang bagay. So, so sayang din. So uh, inuulit ko, so uh, huwag natin pabayaan yung anumang gamit. So buti na lang si Ma'am Nika, so alam niya ditong Arca South. So Ah, kahit papano nakuha niya, so makapasok na siya. So yun ang inalala ko mga ka-idol. So maraming salamat and God bless po sa atin lahat. Okay na, Nika.
Thank you po, kuya.
Ingat ka, taga saan ka?
Parañaque po.
My God! Ang layo, isipin mo, Parañaque. So nakapunta lang dito ko para ma- ma-experience lang niya yung arka dito sa circle, di ba? Maganda, ma'am.
Opo.
O, so mga ka-idol, yun lang, mission accomplished. Nakuha ko na yung I D ni ma'am, ha. Shoutout pala kay Boy Bagwis T V. Okay, thank you. Okay, ma'am. Ma'am, ingat ka. May pamasahe ka?
Opo, meron po.
Okay, may pamasahe pa naman.
Thank you po.
So, may kasama ka.
Wala.
My God!
<chuckles>
O, sige, um, ihatid ka na. May motor ako dyan. Ihatid ka na naman sa may kanto Sunshine. May kasama ka? Wala.
Wala po.
Totoo.
Wala po. Eh, okey lang naman.
Yan naman mga ka-idol, sinadya lang talaga niya para mapuntahan. So, actually, so sige, ihatid ko na rin sa may tra, tra, sa may uh, sa may jeep ng terminal para ship sa mga idol. Okay, maraming salamat and thank you and God bless sa atin lahat. Ingat po tayo. Mission accomplished. Bye.